Grabe, sobrang ganda nitong sabon na ginawa ko. Ito, ang ganda niya. Ano siya, uh, moisture. Pag ano, pakiramdam mo pagka bago kang gamit ng sabon, pag naghilamos ka. Kasi kagabi ginamit ko rin siya panghilamos. Parang ano, parang bumabanat yung mukha mo. Pero, ano, pag kaninang umaga, pagising ko, hindi siya oily. Ano, moisture siya, malambot, moisture, tsaka ano. Pero, ano, hindi siya oily, hindi siya naglalangis. Hindi siya totally, sakto lang. Kasi minsan pag nagagamit ka ng sabon, pag kinaumagahan, grabe nag, ano, naglalangis sa mukha. Pero ito, sakto lang yung pagka-moisture niya. Ang ganda niya. Parang fresh ka pa rin pagkagising mo sa umaga na ano. Yung, so, ayan. Kaya ito na naman ginamit ko. Kaya natutuwa talaga ako sa sabon na ito. Ang bula niya. Ayan. Konti lang ina-apply ko. Para tipid. Konti lang yan. Yung sinisimot ko lang yung mga ano, yung mga kalat-kalat sa gilid-gilid ng ginawa ko kasi hindi ko pa tinatanggal sa molder. Ano to, ah, ang ingredients nito, bali sampung piraso ang ano, natural ingredients niya. Ah, Himalayan salt, ah, apple cider vinegar, lemon extract, vitamin E, tsaka olive oil, at tsaka ah, apple extract, tsaka cucumber extract, at saka cloves, aloe vera extract, tsaka honey. Yun ang marami, honey. Maalat siya. <laughs> Maalat siya. So, kailangan ko ng banlawan kasi maalat to eh. Maalat. Maganda yung combination niya. Dap- pero napasobra yung asin, dapat hindi gaano. Kasi ano, maala, alam niyo yung para kang ano, naligo sa dagat pagka hindi ka nag ano, pag hindi ka nag nagpulbo or hindi ka nagbanlaw ng maigi sa mukha. Kasi ganun yung feeling ko nung ano, kasi pagka tapos kong maligo, eh di yun ang sabon ko sa mukha din sa katawan. Pagkatapos kong ano, pumunta na ako sa ano, di ba ako naglalagay kalagay ng mga pulbo-pulbo sa tindahan. Di pagbalik ko, naghilamos lang ako ng bahagya kasi nga para matanggal lang yung pagka ano, parang pagka feeling ng pagka konting lagkit niya. Pero after nun, ang fresh na. Kasi wala na yung ano, yung maalat sa mukha ko. <laughs> Yun lang mga kabarat kalicious.